Sis, tingnan mo itong bago ko nagawang headdress.
Ay, mas maganda pa rin yung sa akin, no?
<laughs> Sige na.
Look, puti. Mas maganda to sa mga morena. Alam mo yun? Alam mo, grabe no. Achieve na natin yung mga gustong-gusto natin gawin.
Ang ganda.
Oo, tamo.
Sana marami rin tayong maging customer ngayong mayuhan.
Ay, oo. Nako, sobra. Sobrang dami kasi, you know, Mayo na.
Oo.
Magsasagalaan na. Sana mas maging fully booked talaga tayo ngayon, no?
True.
Tumong ganda-ganda na ng nagawa natin.
Grabe.
Pero ang ganda-ganda talaga nagawa kong headdress. Look. Hi. Ano kaya, gaano kaya magiging mangyayari sa May natin ngayon, no? Siguro, mas maganda pa rin. Mas marami tayong kikitain. Sana mas maraming rumenta, no?
Sana nga, sana nga.
Ay, may tao. Ako na muna haharap pa para magandang buhay naman.
Sige.
Anong iyo?
Magandang araw po. Naghahanap lang po sana ako ng gown na pwede pong gamitin.
Gamitin? Gown? Inutusan ka ba ng amo mo? Asan siya?
Para sa akin po sana yung gagamitin kong gown.
<laughs> Para sa'yo? <laughs> Nagpapatawa ka ba? Ano bang barangay mo? Malabo na ata ang mata ng tao sa barangay nyo. Magre-reyna ka ba?
Sana po.
<laughs> Sa itsura mong yan, magre-reyna ka? <laughs> Hindi ako naniniwala. Baka naman may kasama ka, ayaw mo lang palapitin dito. Okay lang, huwag ka nang mahiya.
Ako po talagang naghahanap ng gown para sa akin po.
Kung ako sa'yo, ma'am, walang babagay sa'yo. Huwag ka nang magreyna. Hindi bagay. Ha? Hi, ma'am! Magre-rent po kayo ng gown? Oh, ano pang ginagawa mo dito? Umalis ka na. Hindi ka bagay dito. Kate! Halika nga dito. Intindihin mo nga muna to. Inutusan ata ng amo bumili ng suka. Dito naligaw.
Dito po tayo, ma'am. Tuloy po tayo.
Ma'am, rarent po ba kayo ng gown?
Ay hindi, bibili ako ng galunggong.
Ah.
Nagtatanong ka pa, syempre, di ba? Parentahan ko ng gown, eh di ganun ang gagawin ko. Pupunta ba ako dito kung hindi?
Eh, sorry po. Ah, ma'am, ano po bang gusto niyong gown? Marami po kami dito na fit po para sa inyo. Ano pong color? May bagay kami dyan para sa kulay mo. Madami.
Patingin nga.
Halika, ma'am, sasamahan kita.
Ay, ma'am, na-entertain na po ba kayo ng kasamahan ko?
Ay, opo, sabi niya po ay wala pong babagay sa kulay ko at wala at paubos na daw po yung mga gowns niya na naka-reserve na.
Ay, hindi po totoo yan, ma'am. Anong klaseng gown po ba ang hinahanap ninyo?
Ay, yung kung ano pong babagay sa kulay ko, kung ano pong meron kayo. Yun ang sige.
Sige po, ma'am. Marami po akong nakikitang bagay sa inyo. Kukunin ko lang po. Wait lang po.
Ay, ma'am, ito na po yung mga gowns namin. Kita nyo naman, di ba? Ang gaganda. Fit na fit sa katawan nyo.
Magaganda?
Yes po! Ma'am, madami ng ratings at madami ng magagandang feedbacks lahat ng gowns namin. Ang daming umaarkila, promise. Magugustuhan niyo talaga.
Niyayabang mo ata ako eh.
<laughs> Ako, ma'am, hindi.
Parang hindi naman.
Ma'am, magtiwala kayo sa akin. Hindi niyo pa kasi nasusukat. Bagay na bagay sa maganda mong kutis.
Mga kawakan.
Sorry, ma'am. Pero ma'am, promise, bagay siya sa inyo. Ang ganda-ganda ng katawan niyo, oh.
O sige, wala naman akong choice eh. Ibaba mo tong pink, itong yellow, itong purple, at saka yung red. Ayun.
Oh, sure, ma'am. Ibababa ko yan for you.
Aray ko, ano ba? Dahan-dahan naman.
Ay, ma'am, sorry. Alam mo, ma'am, ang ganda-ganda ng gown sa inyo. Sabi ko naman, oh. Look, bagay na bagay.
Maganda nga.
Oh,
Pero tingnan mo yung kulay, oh. Tingnan mo yung kulay ko sa kulay ng gown.
ma'am, nasasabi mo lang yan kasi wala pa, hindi pa ayos na ayos ang buong mukha mo.
Ay, hindi, hindi. Ayun, gusto ko yun. Isukat mo yun sa akin.
Ay, ma'am, re-recommend ko to. Maganda siya for you, I swear. Ang dami nang nagsasabi na napakaganda ng yellow gown na to.
Maganda.
Yes, maganda siya, ma'am. Look.
Eh, luag to sa akin eh. Tingnan mo. Oh.
Ma'am, hindi yan luag sa'yo.
Ay, hindi. Ayun, yung pula. Gusto ko din isukat yun.
Sure, ma'am. Para sa'yo. Ay, sure ako. Eto, mas magugustuhan mo to, ma'am. Di ba?
Pwede ba?
Ma'am, ano ka ba? Hindi naman ako nagbibiro sa mga customer ko. Huwag ka mag-alala, promise. Bibigyan kita ng discount. Basta maganda siya, promise, pag nakuha mo siya.
Hindi pa rin ako satisfied.
Ma'am naman.
Pangit. Hindi bagay talaga sa akin.
Hindi, ma'am. Bagay ito sa inyo.
Tingnan mo yung kulay ko.
Fit na fit yan sa inyo. Ang ganda-ganda kaya ng katawan.
Parang pang mataba siya eh. Tingnan mo naman yung katawan ko.
Hindi, magtiwala kayo.
Binobola mo lang ako eh. Eto, wala na akong choice eh. Wala na naman kayong gown. Ayun na lang, yung pink. Yung pink na lang.
Okay po. Sige po. Yan, ma'am! Ang ganda-ganda para sa inyo. Sabi ko naman sa iyo, bagay eh.
Ay, sa wakas. Dami-dami ko sinukat. Ito lang palang magkakasya sa akin. Ito lang ang babagay sa kulay ko.
Ma'am, sabi ko naman sa'yo, lahat ng gowns namin bagay sa'yo. Bagay na bagay sa kulay mo.
Binobola mo lang ako. Ito nga lang nakita ko maganda. Dami-dami ko sinukat dyan.
Hindi, ma'am. Magtiwala ka lang sa akin.
Tiwala. So, bali magkano ba to?
2,500 na lang po siya, ma'am, para sa inyo.
Ha?
Yes, ma'am. May discount na nga yun eh. 3K dapat siya. Eh, so dahil bago kang dating at ikaw ang benamano, 2,500 na lang siya para sa'yo.
Pineperahan mo ata ako eh.
No, ma'am, hindi.
Hindi.
Presyong kaibigan.
Ang mahal! Hindi kita kaibigan. Hindi nga kita kilala.
Ma'am, promise, mura na yan.
Ang mahal!
2,500.
Ayoko. Ang mahal. Babaan mo nga.
Oh, ma'am, hanggang 2,500 na lang talaga yung kaya namin. So, magkano po ang budget nyo?
Ano kasi? 500.
Ha? 500?
Pinasukat-sukat mo sa akin lahat ng gown na to, tapos 500 lang yung budget mo?
O bakit?
Ay, ha, nagpapatawa ka ba? Hindi to ano, hindi to sa palengke, girl. Doon ka sa palengke, may 500, may 250. Oo, mas bagay sa'yo. Ang arte-arte mo?
Grabe ka naman.
Ha, 500 lang yung budget mo, tapos ang hirap-hirap kunin niya, no? Ang dami-dami, ang ganda-ganda, tapos 500.
500 na lang.
Ay, hindi, hindi. Hubadin mo yan. Hindi, hindi yan bagay sa'yo.
500 na lang, miss. 500.
Hindi siya bagay sa 500.
750.
Ano 750? Ano tingin mo sa akin sa palengke?
Ang arte mo naman, eh di wag!
Ko?
Tingnan niyo po itong kinuha kong gown para sa inyo.
Ay, ang ganda naman ito.
Ayun, gusto niyo po bang isukat?
Ay, oo, susukat ko to.
Okay na po bang dito tayo mag-fit? Sarado naman po yung pinto.
Sige po.
Ayan, ma'am. Bagay na bagay po sa inyo.
Ang ganda-ganda naman ito at mukhang bagay naman sa kulay ko. Maganda ba?
Oo, ma'am. Bagay na bagay talaga. Wala akong masabi. Pero marami pa po kaming gowns.
Ay, hindi na. Okay, okay na to. Gusto ko to. Ang ganda. Bagay sa akin.
Sigurado po kayo?
Oo, okay na to. Mukha namang maganda sa akin, di ba?
Opo, ma'am. Mukha po kayong prinsesa. Pero ma'am, meron po akong ginawang headdress na bagay dyan at pinakapaborito ko po sa lahat ng ginawa ko. Gusto niyo po bang...
Sige, kung
Ito po. Para po mas ma-feel niyo. <laughs> Ang ganda-ganda niyo po talaga.
nagustuhan ko talaga to.
<laughs> So ano po, kailan niyo po ba gagamitin yan?
Ay, sa 28 ko na pala siya kukunin.
Kailangan niyo na pong magbayad ng down payment para mai-reserve po namin sa inyo.
Ay, hindi na. Ibibigay ko na siya ng buo. Ay, magkano nga to?
2,500 po, ma'am.
2,500. Ito, 3,000 yan. Yung 500 para sa'yo yan. Tip ko sa'yo yan.
Totoo po, ma'am?
Sa'yo yan. Tabi mo yan.
Maraming salamat po talaga.
Maraming salamat din at pinagsukat mo ako ng ganito kagandang gown.
Maraming salamat po.
Ano? Tama-tama. Sabi, hindi ko makukuha.
Oh, anong problema? Ba't ganyan ang mukha mo?
Ngayon ako, alam mo yung customer ko sosyalera.
Mm.
Ayun! Ang dami-daming gustong gawin. Ang dami-dami kinukuha sa akin damit. Gusto ko si ganto, gusto ko si ganto. Turo sa akin si pink, gusto ko si yellow, si purple, si red. Eh, yun ang ending, hindi naman pala kukuha ng damit.
Oh, bakit di kumuha?
Ay, ewan ko, ang ganda-ganda na, ang dami ko na sinasabi. Ma'am, bagay yan sa ganto mo, bagay sa kulay mo, ang ganda-ganda, kita-kita. Ay, hinako, hindi daw kaya ng budget. Kasi naman yung budget pa, 500. Diyos ko, sabi ko nga, pumunta na lang ng palengke. Dito naghanap sa rento. Diyos ko, girl, pagod na pagod ako doon.
Ayos lang yan.
Nakakainis. Eh, kamusta naman yung customer mong mukhang inutusan ng amo?
Hindi, ayun, hindi nag-down.
Ayan, sabi ko naman kasi sa'yo, hindi magdadang yung itsura yun. Hindi ka naniniwala eh.
<laughs> Hindi siya nag-down kasi binayaran niya na agad ng buo. At alam mo ba, nagbigay rin siya ng 500 pesos na tip sa akin dahil mabait daw ako at naibigay ko daw yung serbisyong hinahanap niya.
Ay, ikaw naman. Hati tayo dyan.
Alam mo, <laughs> bibigyan nga dapat kita. Siyempre, kaibigan kita, hindi naman kita kalilimutan. Dapat. Kaso, parang naisip ko, Deserve mo yan. <laughs>
Deserve ko? Bakit naman ikaw naman? Binibiro lang kita. Alam mo, alam ko naman talaga yun.
Ay, hindi. Hindi, hindi. Deserve mo yan. Kasi sinasabi ko naman sa'yo, di ba? Huwag kang manghuhusga ng tao na base lang sa panglabas ng anyo. Hindi porke nakakita ka ng mukhang hindi sosyal, hindi mayaman, ay hindi na talaga mayaman. Alam mo, hindi lahat ng nakikita ng mata mo ay totoo. Kaya sa susunod, makinig ka na lang sa akin.
Okay, sis. Sorry. Oh, basta hati tayo dyan na. Bigyan mo ako. Alam mo naman ako masyadong unang customer.
Ay, hindi. No. Deserve.
Ay, nako. Para ka talaga. Nandito na nga.
Hindi, deserve.
Nandito na nga.
<laughs>
Kumain na lang tayo.